Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Visayas at Mindanao, ang tamang oras natin, seven oh eight sa buong Pilipinas. Tamang petsa natin sa mga kailangang pumirma ng tseke. Oo, at kailangan magsulat ng mga petsa. July nineteen, twenty twenty-four. At kasama niyo po sa ngalan ni Partner Angel Cheska San Diego Bobadilla.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Samantala, dako naman tayo sa Nueva Ecija kung saan ang kanilang probinsya tumanggap ng mahigit forty-three million pesos para sa magsasakang naapektuhan ng El Niño. Ibinigay na ba yan? Makibalita tayo mula one oh five point three Radyo Natin Guimba kay Army Carranza. Army.
Good morning, Miz Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Tumanggap ang lalawigan ng Nueva Ecija ng ah, forty-three point six million pesos na tulong para sa mga magsasaka na Novo Ecijano na naapa-, naapektuhan ng El Niño kamakailan sa ginanap na pamamahagi ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families o P A F sa Central Luzon sa San Fernando City, Pampanga. Ang tseke ay tinanggap ni Vice Governor Emmanuel Antonio Umali, nakasalukuyang acting governor sa lalawigan dahil nakaleave si Governor Aurelio Umali na umano nag-aayos sa kasong isinampa ng ombudsman laban sa kanya. Ah, twenty thousand na magsasaka sa buong rehiyon ang, ah, napamahagian ng tig sampung libo sa ilalim ng, ah, Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A P ng D S W D. Nagkaroon ng ceremonial distribution nito sa mga piling magsasaka kung saan sampu dito ay mula sa Nueva Ecija. Tumanggap din ng, ah, financial aid ang mga provincial L G Us at iba pang assistance, ah, ang mga farmers and fisherfolk mula sa Pampanga, Bataan, Bulacan, Tarlac, Aurora at Zambales mula sa D A, DOLE at TESDA na may halagang mahigit four hundred million pesos. Sa seremonya, Miz Cheska, inanunsyo ng Pangulo na naghanda ng mahigit isandaan at walumpung milyong piso na halaga ng pre-positioned relief supplies na bahagi ng paghahanda ng administrasyon sa magiging epekto ng La Nina sa rehiyon. Kabilang dito ang limang milyong halaga ng standby fund, one hundred fifty-five million peso worth ng, ah, food packs at, ah, twenty-three million para sa non-food items. At yan ang, ah, balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Army Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Samantala, isang unit naman ng ambulansya.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.